Eh, oh.
Ayusin mo ah.
Ang kulit.
Di ba? Level one pa lang.
Oh, level two.
Level two, ganon.
Ganon. Yan.
Ah, nice one.
Good.
Wala kang awa, anak ko yan.
Ay, wala kang awa. Oh. Huwag mo iangat yung ulo mo ah.
Okay, okay. Next.
Level three.
Level three. Ganito.
Alam na alam eh. Siyempre, laro namin yan dati ng bata.
Di ganyan.
Hindi ganyan, ganon.
Straight mo yung tuhod mo. Yan.
Yan, okay.
Okay, good.
No, dito ka.
Angel!
Hala, hala.
Angel!
Oo, pwede. Basta hindi tatama.
Ang tulis ng
Ikaw na, level
Dali, go!
Mandaraya yung patanto. Ano na?
Ganon ulit.
Yan, nice one.
Okay.
Ako na.
Tingin dito, tingin!
Game ah.
Wala pa. Wala pa.
Mamaya, sipain mo ako ha.
Hindi, hindi. Madadali.
Yung ulo, baba lang yung ulo.
Huwag nga yung mauna.
Para
Oo, babae. Baba ulo.
Sali-sali ka ah.
Oh, dali, isa-isa. Lagi yung... Dali!
Sinanay din pa.
Dali, hindi ko nga alam kung paano eh.
Angel ha, Angel ha.
Si Nanay Jean.
Ayan, inubo na.
Tatlo na tayo, puro taya.
Ala!
Ay, Angel!
Ah, taya!
Ako, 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 ako!
Turn!
Wala taya.
Wala, wala.
Turn mo.
Halaga.
Next!
Parang hindi ko pa elepante.
Next, next.
Sabi nung katawan niya.
Hindi ko kaya, kala ko kaya ko pa.
Wala.
Game!
Nasa forty ka na talaga.
Mukha mo.
Tuksong sini.
Okay, game. Ako.
Ganyan?
Yan, ganyan. Kaya, hindi, yan.
Huwag ka na tatayo, Nanay Jean, ha?
No! Ah!
Kaya, kaya.
Yan, kaya.
Kaya ka na, boy.
Level four.
Kaya ka na, boy.
Dito.
Ala, ang tangkad.
Ako na.
Kaya ko yan, kaya ko yan.
Tayo ka na. Sige, ikaw na.
Ay, Angel, Angel! No, no!
Ala, ang tangkad.
Angel, ayoko na, ayoko na.
Hindi ko kaya.
Sige,
Wala.
Tinataas eh.
Ano, no?
Tangkad.
Ay!
Oh, okay. Okay, good.
O, sige, Bet! Sandali! Kami pa!
Tumba.
Mabigat kayo.
Woo!
Ayan na.
Ayoko na.
Ayan na.
Ay, ako ah! Ako pa ah!
Wala lobat na.
Si Chaos Knight.
Practice.
Mabu.
Mauna ka, mauna ka.
Ah, tabi, tabi!
Angel, ha? Behave.
Kaya ko yan eh. Uy, yung ulo mo!
Mabigat eh. Dom, ulo mo!
Sus, parang ilipad.
Hindi na maangat.
Subo ka ka lang, Dom.
Angel.
Dom.
Hindi na maangat.
Ha? Ginawang barbell eh.
Hindi maangat! Hindi ko maangat!
Angel.
Ayan na! Hindi nakatayo.
Wala, matanda na kami.
Hindi ako nakatalon.
Kaya ko yan! Kaya ko yan talaga!
Angel, ha? Don't touch.
Ayoko na. Matanda, matanda na talaga kami.
Tita Gina! Tita Jean! Kaya ko yan eh!
Saling ket-ket lang, saling ket-ket.
Tita Gina! Tita Jean! Level five!
Pepsi seven Up.
Ayan na.
Level five!
Pepsi seven Up naman.
Kaya ko yan talagang gumagano ako, Ate
Oh,
Ay, gusto ko yun.
Audrey.
Pwede ako sumali doon.
Ano sabi na?
Ano yan?
Pepsi seven Up.
Ano yan?
Di ba nakatalikod?
Pepsi!
Pag Pepsi seven Up.
Oo, Pepsi. Ah, sige, game, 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 game.
Ano meron Pepsi?
Oh, maibalis.
Ano meron Pepsi?
Mount Everest.
Okay, sali na.
Yan, yan,
Hindi ko alam. Ano
Hoy, anong
yan.
yan?
gagawin? Di ba?
Anong gagawin?
Di ba lalapit? Kunyari, nandun tayo lahat.
Hindi, nandun.
Ta
Pag ganun.
Bala kayo dyan.
Behave
Ah, game.
Ano gagawin?
lang, Angel.
Kunyari, ako taya.
Behave lang.
Wala.
Ah, alam ko na.
Huwag nga hikain. Malis na nga hikain.
Uy.
Sobra sa ice cream yan.
Pepsi.
Hoy, bawal ka na maglaro. Mapapagod ka.
Pepsi, seven Up.
Di ba, sabi mo, Pepsi, tas tumatakbo na yung nasa likod.
Oo nga, mapapagod.
Pepsi.
Pepsi, seven Up, tas titigil. Pag gumalaw.
Oh.
Ay, naku.
Dito, dito sa gilid. Dito, dito kayo sa gilid.
Iwanan niyo sila.
Hindi dyan, anak.
Ah, sige na yan.
Dun, oh.
Sige. Pepsi seven up
Eh.
Ah,
Wala na.
sali.
Pepsi seven Up.
Mante.
Mount Everest.
Angel, don't touch na yan, Angel.
Ate, Ate Audrey, Ate Audrey, huwag kang aatras,
Nangyari? Tanga
Ano ba
ha?
ako.
taya?
Okay.
Okay.
Ako na, ako na, game.
Ikaw nga yung taya eh. Hindi ko alam eh.
Pag ano, pag kina hinawakan.
Titignan ko muna.
O, sige.
Doon kayo.
Pag
Seven Up,
Hindi, dyan na lang kami pupunta
hinawakan, habulin mo kami.
Hindi eh.
dito.
Paano madided yung ano?
Kay Lloyd, paano? Kay Lloyd?
Hindi!
Paano mapapalitan yung dead?
Pag
Kay Lloyd, paano?
Di ba?
may nakita gumalaw.
Kay Lloyd? Kay Lloyd, paano?
Kunyari, galing tayo doon. Tapos sila, Pepsi. Tapos pag seven Up, titigil.
Ako magsasabi.
Oh.
Pag gumalaw, boom.
Gagaling ako tayo. Pepsi, seven Up. Titigil na sila.
Oh.
Paano
Tapos pag nakaabot na
Pag
ginagawa nila?
dito, pag nakaabot na,
guma umag gumalaw, edi yan, taya na.
Sige nga, titignan ko.
tat tatayain, tapos habulin kung sino maabot siya, taya.
Oh, doon na, doon na. Uy.
Oo nga, habulin mo kami.
Paano?
Ayoko na.
Paano?
Dito.
Ay, bongga naman. Hindi pala ako pwede.
Habulan.
Hindi, pag na-touch na ako.
Hindi, Pepsi seven Up lang.
Hindi, yung gano'n na lang. Grupo-grupo.
Oh, yun, yun.
Number three.
Tama, tama, tama.
Oh.
Oh.
Boy.
Bimpo, bimpo, bimpo.
Yung gano'n, no? Boys versus girls. Oh, number one, two, three, four. Number one.
Oh, tama, four kayo, four sila.
Oh, unahan.
Go! Go, four sila. Pahingin panyo.
Oh, sige, four by four.
Pahingin panyo, dali.
Oh, yung kay Jed.
Ah? Ah?
Ha?
Bakit?
Hindi, apat na kayo, apat sila.
Ah? Pepsi seven Up muna.
Ayaw mo na.
Hindi namin alam yun eh.
One, two, three, four. One, two, three, four. Pag sabi ko one, kung sino yung one, kukunin yung bimpo.
Tapos, oh,
Help number two. Ganon. Ay,
Mamaya, mamaya, Pepsi seven Up muna.
kung sino makakuha, kung sino makakuha, kung sino makakuha,
hindi, one point hanggang doon. Aagawin eh.
Kunin ko ah.
Awaga, agawang
Kanino cellphone to?
Ay, mahaba pa.
Oh, game, game! Kay Kuya Lloyd. Game, te!
Agawang panyo. Angel, behave lang.
Eto na!
Game, game. Ah, sino nang number one sa inyo?
Oh, mag-assign na kayo. Sino one?
Ayoko sumali.
Ay, ikaw maghawak.
Oh, game kami. Dito kayo.
one Kami ni Lloyd. Panyo ni San Pedro eh.
Di ba pwede Ah, may partner tayo.
One kami ni Lloyd, two kayo ni Dom.
Ganyan ka lang, hindi mo gagalawin.
Tapos,
Ay, tayo.
Hindi.
Pauna kami?
Four tayo.
Ha?
Dito na. Ginagalaw yan sa akin. Four tayo. Sali tayo. Tayong dalawa. Hindi, lagyan natin ng twist.
Yung apat.
Doon mo kaya lagay ito ay.
Tatanggalin.
Hindi,
Ano?
Doon sa bag.
Anong gagawin pag
kukuhanin eh.
Oh,
nakuha?
Wala kang
one,
Oo, sige.
gagawin.
two, three, four.
Maapakan.
One, two, three, four.
Sige, tapusin ko lang 'to.
Oh, paunahan doon, doon.
Dito!
Hindi. Sinong one doon?
Doon.
Tayong dalawa doon. Dito ka.
dapat kami ni Lloyd, tas kayong dalawa ni Nanay G, tas sila dalawa ni Dom.
Hindi, ganun nga raw laban eh.
Hindi. Hindi.
Dito ka, one. Pag sinabi niyang one, kung sino makakuha, itatakbo doon
Ayaw!
Saan?
sa base. Sabi ito sa base nyo.
Sa, sa inyo.
Ah.
Basta assign mo, one, two, three, four. one, two, three, four.
O, two kayo ni Lloyd.
Okay.
Dom, Dom. Alis kayo. Kayo ni ano, yan.
Okay.
Kayo, hindi pantay mas malapit sila.
Boys versus girls.
Uy, wag niyo gagalaw ah, kasi ay ano eh.
Okay.
Okey.
Sure, hindi ko gagalawin.
Hindi tayo magsasabi.
Hindi, si ano na nga.
Ikaw magsasabi. Pwedeng dalawa, one and three.
Number! Ganon.
Tapos si...
May gagalaw ah.
Basta one, two, three, four.
Mo.
Mamimili ako number. Dapat ko kahit ano, kukunin pa rin. Go!
Sandali, saan ang base natin?
Ah.
Andito tayo, Jean. Ay, layo, layo.
Ayan, lapit ko.
Sigaw mo ha.
Oh.
Number! Dito una.
Hindi, kahit...
Kami!
Okay.
Ay, sus, kahit one lang.
Number one.
Oo, kukunin ko.
Oh, example lang yan,
Ikaw, one.
One, o,
example.
Uy, example.
sample. Okay.
Trial!
Pagod na, pagod na, pagod na.
Ito eh.
Ba't ka na
Uy, uy, usog doon. Masyado malapit.
Oy, malapit!
Oh. One, two, three. Number three!
Bakit may one, two, three pa? Ah! Pwede mo siyang taya.
Ang lapit!
Panalo kayo.
Ah, sige.
Tatayain mo siya.
Ah, trial, trial, trial.
Para manalo kayo, tatayain nyo.
Ah, okay, okay.
Ala! Number four!
Ah.
Wala, paano ba?
Ay,
Ba't yung may hawak yung tinaya mo? Kung ano yung
Ate, didiligan mo.
ganito yan.
tatayain mo?
Ano ba sabi ni Tita Bibi?
Sige, diligan mo.
Ganito yan. Kunwari, one. Tignan nyo.
Okay, try out, try out.
Number one!
Sandali, tignan nyo, one. Hindi pa kukunin.
One.
Saka pa lang pwesto. Kung pwede, kung,
Pupwesto pa lang.
Mm. Isa ka rin pa.
hindi, kung gusto mo, para hindi ka mataya.
Oo nga, nag...
O kaya kung maano, mabilis ka, unahan mo na.
Ah. Kunyari, sabay tayo nandito.
Okay.
Lapit kayo.
Oo.
Tapos,
Kasi pag kinuha mo na, matataya kita.
oo.
Kaya didiskartehan.
Kung sino kumuha, siya yung tatayain. Okay, sige na. Kami nagtita Bibe.
Hindi yung naghawak ang tatayain.
Ulit. Game number...
Uy, lapit!
Ba siya, wala.
Number one!
Dito tayo.
Uy, lapit kayo.
One!
Habulin, tapos, okay na yon?
Tapon, tapon, tapon.
Matanda na talaga tayo.
Tapos, okay, good.
Ano? One zero.
Malayo yata kami.
Ulit! Number two. Two, dali!
Habulin mo!
Ah,
Oo,
Oh, wala,
kaya!
taya!
wala na, wala na.
Taya, taya.
Oo, kami, one all.
Kaya ngayon.
Oh, ano?
Ang lapit kasi doon.
Iiwas ka!
Usog kayo. Ano nangyari pag nataya?
Uy, namin.
Oh, point namin!
Oh, one all.
One all.
Uy, usog!
Lalayo ka eh. Ay, di nyo alam yan.
Number three!
Pwedeng dalawa dyan dyan.
Tol! Tol, utang!
Sabi
Niya! Tol, nag-agi, di ba? Utak naman! Ang bilis ng kawan, promise!
Champion yata ako dyan. Okay.
Uy, tayo.
One and four.
One and four!
One! Ah!
Pwede ipasa.
Ano to?
Pwede
Ano
Hoy!
ipasa one and four, ah.
Ulit!
Alam mo, alam mo, mag...
Nanguhuli ng isda! Huli!
Hoy, ulit! May tumigil sa akin ulit!
Nanguhuli ng isda ng tayo!
Hoy, ulit!
Dito lang ako. Pasa mo sa akin, bato mo sa akin.
Kinuha yung paa ko eh.
Pwede na lang pasahan hanggat hindi natataya.
Pwede lahat.
Three!
Baka madagasan si Jed sa
Habulin mo, habulin mo.
Alayo.
Habulin mo. Habulin mo. Habulin. Balik! Balik ko na!
<laughs> Para daw kapre.
Ay, wala ka pa! Bilis! Doon ka na sa lungga mo! Ayan.
Okay.
Parang kapre!
All two. All two.
Hinabol ang walang hiya.
Suntukin na talaga ito. Sa manggay mo yun.
Game!
Hingal ka lang mag-isa.
Number one, three!
Hiningal ako.
One and three!
Oh, bilis!
Tama!
Wala! Wala. Ito nga, nabigay ko na eh.
Ganun ba yun? Hindi naman tumakbo.
Tumakbo ko! Sabi ko ito na!
Dapat malayo!
Dapat number.
Hoy, le Jamie, usog ka sa gitna!
Ay!
Tayo! Doon tayo!
Wag na! Dito na!
Dito, bakanting lote oh!
Dito na! Ay, dirty. Number two! Number three! Next!
<laughs> Tinakbo na!
Tayain mo! Ah!
Tinak
Tulak.
Love, love!
Ala, sige, Leslie! Leslie!
<laughs>
Ano, hanggang lang.
Tinakbo yung te, yung towel.
May sarili lang.
Zed, Zed, Zed!
Si Leslie Billy Jace, ganun yan eh, oh.
Wala.
Hindi maaabot.
Si Zed, si Zed.
Ikaw naman ako pa
Hindi, Zed!
Wag! Wala!
Oh, si Jace, ganun yan.
Wag na, wag na!
Matangkad sila eh! Yaman na go!
Jet, go!
No! Four!
Saya! Saya ka na!
Ala, ayusin mo, Jim.
Saya!
Taya!
Kaya ka na, Jed.
Ay, Jet ka at ka, ha?
Si Jed!
Saya! Saya!
Baka maanuhan si Jed eh.
Lowers ka pa!
Si Jed, alis dyan.
Kailangan pa ng dagger!
Moro-moro na lang.
One, two, three.
Sa bibet.
Baka madaganan.
Moro-moro.
Oo nga.
Moro-moro na lang!
Ano yan?
Yung habulan.
Yung face base.
Para naman bata pa kami, sumasakit na nga ulo ko.
Tagabantay lang kayo ng base.
Four. Game, game. Isa. Number one, two, three, four!
Kaya ito.
Dito!
Kaya! Wala, taya na! Taya na kayo!
Tanga-tanga kinuha niya na nataya.
Grabe, pati.
Si Leslie makikipagpatay.
Pepsi seven up na lang!
Sige, fifty-seven up.
Uy, wala tayong tubig.
Jed, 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 Jed!
Ala, doon na.
Nanay Jean, taya ka!
Oh, tama na yung mga ano nyo. Patayin nyo na yan.
Oh, yung mga ano niya.
Pulin, pulin.
Neto, yun na
Taya!
Ah.
Mountain Dew.
<laughs>
Kanina pa gustong kuhanin ni Angel eh.
Ay, ka-
Ayan ba yun?
Oh, kanina pa.
Oh, wow.
Nandun yung cellphone, no?
Tara na. Saan?
Ganun kami, ano,
Nasaan?
Ayun, walang tissue.
doon, sa street namin.
Uy!
Ang gagaling mag, hindi maano.
Kami din eh.
Bobby, may tissue ka?
Magpe-Pepsi seven at bago sa
Pero ngayon lang ako nakakita ang tinaya yung
Hindi na, hindi na.
Bakit?
humahawak ng oh, Diyos ko.
Pagod na, oh.
Wala kakaiba ang I Q ni Kyle.
Pepsi seven up!
Ay, iba I Q niyan, Dota.
Pepsi seven up.
Jed na Jed.
Kuya Kyle ba yun si Kuya Don?
Kay mami.
Ay, Kuya
Ay,
Inang, cellphone ko po.
Ano ka? Jed.
may cellphone nyo nandito, oh. Kuya Don, ay Kuya Don, pero na cellphone.
Uy!